Sa tuwing may kalamidad, makikita mo kung sino ang tunay na leader, yung hindi naghihintay ng kamera bago kumilos, kundi agad nagsasaayos ng tulong para sa mga Pilipinong nangangailangan. At iyan ang nakikita natin kay Vice President Sara Duterte ngayon. Habang binabayo ng Bagyong Tino ang iba't ibang bahagi ng bansa, tiniyak ni V P Sara na handa ang Disaster Operations Center ng O V P sa pagtugon. Hindi siya naghintay ng spotlight, hindi nagpasikat sa gitna ng sakuna. Ang ginawa niya, tahimik na nagtrabaho, nakipag-ugnayan sa mga L G U, at tiniyak na may agarang tulong ang mga Pilipino. Ito ang klase ng leader na sanay sa aksyon, hindi sa script. Hindi siya gumagawa ng press conference para ipakita ang malasakit. Ang malasakit niya, nakikita sa gawa. Kaya habang ang iba abala sa pamumulitika, si Sara abala sa pagresponde. Ang mga paalala niya simple pero totoo, maghanda ng go bag. Alamin ang ligtas na lugar, tumulong sa mga bata, matatanda at may kapansanan. Walang drama, walang insulto, puro praktikal na tagubilin na tunay na nakatutulong sa mamamayan. Ito ang estilo ng lideratong Dutertismo, tapang na may malasakit, disiplina na may puso. Ang ganitong uri ng pamumuno, hindi kailangang ipaliwanag, nararamdaman ito ng bawat Pilipinong tinutulungan. Habang maraming opisyal ngayon ang nagpapakyut sa media, si V P Sara patuloy na tahimik pero epektibo. At sa panahong puno ng ingay at paninira, ang mga taong gaya niya, ang mga tahimik na kumikilos, ang tunay na bayani ng bayan.